Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! For today's video, nung matapos ko nang asikasuhin yung mga gawaing bahay ko, inasikaso ko na tong damit na susuotin ni Zoe. Kakadating nga lang nito at in-order ko lang sa online. Nag-message kasi yung teacher niya nung isang araw at pinapasuot nga sila ngayon ng costume na dream job nila. Actually, gusto talaga ni Zoe maging police or pilot, no ko. Pero dahil nagmamagaling akong ina, gusto ko stewardess at wala siyang magagawa. Ngayon, dahil nga bata pa si Zoe, bilang isang nanay, ako na muna rugo yung magdidesisyon para sa kanya. <laughs> Pero syempre, pag lumaki na siya, kahit ano pang gusto niya, susuportahan ko siya. Minake-upan ko nga lang din siya ng very light para kahit papano naman bumagay sa outfit niya. Pero alam niyo, sa totoo lang, kaya stewardess yung pinasuot ko sa kanya, yan talaga yung dream job ko noon. Kaso nga lang, noong mga panahong nag-aaral ako, kapos din kami. At alam ko naman din hindi ako katangkaran at kagandahan, kaya hindi ko na rin rugo pinush. Kaya yung pangarap kong maging stewardess noon, isinantabi ko na lang at nag-business management na nga lang ako. Pero malay naman natin, itong anak ko yung nakatakdang mag-stewardess. Wala namang imposible basta rugoy maksawang maranon, no ko. Katapos ko nga siyang ayusan at bihisan, talaga namang nagpapakyut pa tong batang to. Pinagmodel ko nga siya dyan at talaga namang hindi nagpaawat at nagpakabugi tong anak ko. At talaga namang may pasayaw-sayaw pa rugo siyang nalalaman. Fast forward, pagkatapos ko siyang ayusan at bihisan, hinatid na nga namin siya dito sa school. Alam nyo, habang papasok nga kami sa school dyan, nagpa-video talaga ako sa asawa ko dahil sobrang nakukyutan nga ako sa suot niya. Pagpasensyahan nyo na pala yung voice over ko ngayon, medyo maingay dahil nga napakalakas ng ulan. Pero syempre, kahit ganun pa man, hindi tayo magpapatinag. Bagyo ka lang si Marites to, no ko. <laughs> Pagkatid nga namin sa kanya sa school, nagpa-car wash muna kami para habang naghihintay kami, malinis na rin tong sasakyan. Pagbalik nga namin sa school, sakto naman labasan na nila at napaka-cute nga nitong mga classmate niya at napakabagay sa mga costume nila. Nahanap ko nga si Zoe dyan at pagtingin ko nga dito sa stewardess namin, ay nukurugo. Ot nahagard agad siya. <laughs> Dahil nga pawis na pawis siya, pag uwi namin ng bahay, pinaliguan agad siya ng papa niya para naman kahit papano mapreskuhan siya. Fast forward, kinagabihan, nagyaya akong maggrocery at dumaan na rin muna kami dito sa Goldilocks. Bumili lang ako ng mga ilang pirasong tinapay at meron nga akong pagbibigyan nito. Pagkatapos nga namin dito, dumiretso na kami dito sa Pure Gold para makapag-grocery na rin ang mga stock namin sa bahay. Para makabili na rin ng mga babaunin ni Zoe sa school.
Alam niyo, sa totoo lang, yung asawa ko talaga yung pinag-grocery ko dahil ayaw ko na nga pumapasok dito. Paano ba naman kasi pag nag-grocery ako, kahit wala naman sa listahan, binibili ko at kahit hindi naman kailangan, bibilhin ko rin, no ko.
<laughs>
Kaya kahit nakabudget na yung pang-grocery ko, lumalagpas pa rin doon dahil nga kahit ano pinagbibili ko. Kaya mas gusto ko talagang yung asawa ko na lang yung namimili dahil kung ano yung mga nakalista, yun lang yung bibili niya at pagkakasya niya talaga yung budget na binigay ko. Hanggang doon na muna, sana naman napasaya at nalibang kita ngayong araw. Pa-share naman po nitong video ko.